P B B M inatasan ng mga ahensya ng pamahalaan na maging praktikal sa paggamit ng enerhiya. Naglabas si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ng Administrative Order Number fifteen na nagbibigay ng direktiba sa implementasyon sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na bilisan ang implementasyon ng Government Energy Management Program o G E M P. Ano nga ba ang Government Energy Management Program? Alamin natin. Ang G E M P ay isang government-wide program na layong bawasan ang buwanang pagkonsumo ng pamahalaan sa kuryente at langis sa pamamagitan ng pagtitipid. Ayon sa Administrative Order Number fifteen na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, lahat ng national government agencies, kabilang na ang government-owned and controlled corporation, ay inatasan na gumawa ng mga hakbang upang matiyak ang matipid at matalinong paggamit ng enerhiya. Hinihikayat din ng kautusan ang local government units o L G Us na maging praktikal sa pagkonsumo ng enerhiya. Isasagawa ang G E M P sa pamamagitan ng energy audits at random energy spot checks mula sa certified energy auditors. Kailangan ding mag-submit ng inventory ng existing consuming equipment ang mga ahensya ng pamahalaan upang siguruhin ang pagsunod sa Department of Energy o D O E Guidelines on Energy Conserving Design of Buildings at Philippine Green Building Code. Kabilang din sa inisyatiba ang pag-adapt sa low-cost energy efficiency and conservation measures na naaayon sa G E M P. Samantala, makikipagtulungan ng D O E sa Presidential Communications Office o P C O para sa epektibong pagpapaabot ng mensahe sa publiko at sa lahat ng mga opisina ng pamahalaan ukol sa mga hakbang sa praktikal na paggamit ng enerhiya. Bagamat tiniyak noon ng D O E na sapat na ang supply ng kuryente hanggang sa ikalawang quarter ng twenty twenty-four, mahalaga pa rin ang kooperasyon ng lahat sa pagtitipid. Pagtitiyak ni Pangulong Marcos, patuloy na maghahanap ang pamahalaan ng alternatibong mapagkukunan ng enerhiya upang matupad ang hangarin niyang one hundred percent household electrification bago matapos ang kanyang termino sa twenty twenty-eight. Sa iyong palagay, paano matitiyak ang praktikal na pagkonsumo sa enerhiya sa mga opisina ng gobyerno? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.